Bawang, kape, kalawang at dugo. Para sa mga artist na nakilala namin, ang mga sangkap na ito hindi lang mantsa sa damit, kundi gamit para sa paglikha ng kanilang mga obra. Yan po ang balitang hatid ng ating Good News Girl, Bea Binene.
Tayo mga Pinoy, likas daw na malikhain. Ang iba pa nga ay may kakaibang paraan sa paglikha ng sining. Mula sa malikhaing kamay ng mga nakilala kong artists, ang mga pangkaraniwang bagay ay nagiging isang obra maestra.
Nananalaytay na raw sa dugo ni Mang Lito ang pagiging malikhain, kaya naman ito rin ang kanyang ginagamit sa kanyang mga painting.
Dugo at pawis ang puhunan ni Kuya Lito sa paggawa ng painting na to dahil ang ginamit niya para magawa itong painting na to ay walang iba kundi ang kanyang sariling dugo. Bale, ito po yung pinakauna niyong painting. Gaano katagal niyo po itong ginawa?
Ah, uh, lang, mga six hours, anim na oras.
Ah...
Kasi kailangan mabilis uh, para hindi natutuyo yung blood.
May lukso ng dugo sa kanyang mga paintings dahil sumisimbolo raw ito sa pagmamahal sa bayan. Ang iba rito ay larawan din ng kanyang mga mahal sa buhay. Kalawang, bawang, tuba, kape, at dugo. Pagdating sa pagkamalikhain, hindi nagpapahuli ang ating mga pintor. Napatunayan nila na ang mga bagay na madalas nating inietsapwera, nakakalikha ng mga artwork na kakaiba.